Maraming tao ang nakakaramdam ng T B kahit na sa tingin nila ay kumakain sila ng maayos. Ngunit ang paninigas ng dumi ay hindi palaging sanhi ng isang bagay. Ito ay maaaring magmula sa pagkain na iyong kinakain, ang mga inumin mo, ang iyong pang-araw-araw na gawi, o kahit na ilang mga kondisyon sa kalusugan. Sa video na ito ay ipapaliwanag namin ang mga pinakakaraniwang sanhi ng constipation na madalas hindi pinapansin ng mga tao. Ang mga katotohanang ito ay makakatulong sa iyo na maunawaan kung ano ang dapat iwasan at kung ano ang dapat baguhin para gumaan ang pakiramdam. Maaring nakakagawa ka ng isa sa mga pagkakamaling ito araw-araw at hindi talaga nila alam ito. Number one.
Sanhi ng pagkain na nauugnay sa pagkain ng labis na pagawaan ng gatas.
Matabang karne, itlog at matamis na matamis ay maaaring humantong sa paninigas ng dumi. Ang mga pagkaing ito ay nagpapabagal sa panunaw at nagpapahirap sa paglabas ng dumi. Hindi kumakain ng sapat na hibla mula sa mga gulay, fruits, beans o whole grains ay maaari ding mag-ambag sa constipation. Number two, hindi umiinom ng sapat na likido. Kung ikaw ay kumakain ng hibla ngunit hindi umiinom ng sapat na tubig, maaari itong maging backfire. Kailangan ng hibla ng tubig upang maayos na gumalaw sa digestive system. Number three, mga gawi sa pamumuhay. Kakulangan ng pisikal na aktibidad at ang pagkain ng masyadong maraming naprosesong pagkain ay maaaring makapagpabagal sa iyong panunaw. Masyadong nakaupo, hindi sapat ang paggalaw o paglaktaw ng hibla at tubig, lahat ay nagdaragdag. Number four, na iba pang dahilan, ang paninigas ng dumi ay maaaring sanhi ng mga medikal na kondisyon o bilang side effect ng mga gamot. Kung sa tingin mo ito ang dahilan, makipag-usap sa isang tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan, hindi lang constipation ang nakakapagpabigat sa iyong tiyan. Sa susunod na video ay tutuklasin natin ang mga bihirang sanhi ng bloating, maaaring hindi mo inaasahan at mga simpleng paggamot na maaari talagang gumana. Huwag mong palampasin ito.